Mga KAHUNTERS, ito nga pala yung grinder, papaikutin ng aking fish stunner. Ito nga pala yung wire. Ito. Sabihin nyo na may daya. Papunta dito sa may saksakan. Ito. Itong isang wire na to, papunta doon sa isang, ito yung rod. Ito yung isang rod. Tapos, ito naman dito yung net. So, ang gagawin ko, ididikit ko itong isa dito banda para paikutin yon. Subukan natin mga ka-stunner kung gagana ba. Ayan na mga ka-stunner. Hindi nakasaksak. Saksak muna natin. Ayan. Ayan o. Yun. Ito na mga ka-stunner. Yan. Yun. Papaikutin natin mga ka-stunner. Didikit ko na doon. Ito oh. Ayan na. Oh. Yan na mga ka-stunner oh. Oh. Yun oh. Paikot niya mga ka-hunters. Yan. Lumakas mga ka-hunters.